Magandang umaga mga kaisyo ng bayan. Narito tayo sa bayan ng Taytay kung saan nagbigay ng ah, maraming freebies, maraming regalo. Ang bagong bukas na warehouse ni Ninong sa bayan ng Taytay. Kung mayroong Anli Paris sa Pasay, mayroong Anli Gadget sa Taytay. Ito mga kaisyo ng bayan.
Oh yeah. Alright.
Pasok!
Ini-invite ko po kayo sa mga bago naming unit katulad ng mga iPhone tsaka Android na mga pang-gaming tsaka mga pang-vlog. Katulad nitong Infinix Note 12, um, nasa halagang 6.5, ano po siya, pang gaming din po siya and pang Facebook po siya. Tsaka pang lahat.
Tapos pag nabili nyo, ano namang previous po yan?
Pag nabili niyo po to, may matatanggap kayo
Aba,
Mystery Pass, piso.
face deal. Yes, pipili ka lang po doon.
Mystery Parcel.
bakit
Yes po, yan. Tapos, may available kaming Infinix 030 nasa 9199. Pwede po siya pang gaming, pang lahatan po siya. Pang Facebook, pang Canva, lahat po.
Oo.
Lahat yan, may mga freebies yan.
Yes.
Ano naman yung warranty yan?
Ang warranty namin po ay 7 days 7 days warranty and 2 days replacement.
Replacement. Replacement. Ah, two days.
Huwag lang mababasag yung salamin.
Opo.
LCD.
Kung gusto niyo naman ng buy one take one, magpalis kayo ng 300 po.
Aba?
With peso deals na yan.
Ah, ganyan. Oh, tapos may freebies din yan.
Opo.
Yun, ano rin ang freebies naman yan? Pag,
Pag maka- naka buy one take one, pwede ka po magmamili din ng mga peso deals or mga freebies na katulad nitong mga headphone, mini fan, stand phone, yun lang.
oo. Sige pa, sir. Tuloy-tuloy tayo. Ano pa ang meron dyan? Yung mga pangdiinan.
At may may Itel A70 din kami na nasa halagang 4 4599 po.
Mm.
At meron din kami Infinix Note 40 Pro nasa halagang 10,999.
Mm.
Dito naman tayo.
Ano kasama niyan?
Ang kasama nito ay headphone tsaka mini fan.
Ilang taon ang guarantee niya? Ah, warranty.
7 days 7 days warranty and 2 days replacement.
Ang pre, ah, yung previous niyan, anong kasama?
Ang previous nito ay pwede din headphone or pwede din face Sila na lang pipili.
Mm. Mystery box. Ano pa po yung mga posibleng pwede ninyong eh ano sa mga
Kung gusto naman, kung gusto nila naman ng mga iPhone, meron din kaming mga iPhone na katulad nitong iPhone 11, nasa 14799 lang po siya.
mm, mm, mm,
May kasama na siyang headphone, tsaka mga charger, yun po.
Tapos version ano na siya?
11.
Ah, hindi, version 17.5 ngayon.
iPhone 11.
Variant ano ito? Korea, Hong Kong,
Hong Kong.
Po.
Hong Kong.
Japan, ha, Hong Kong.
Yes.
Ito kagaya nito. iPhone po ito ngayon, ano?
Mm.
Ngayon, pag binili ko rin ito, ano rin ang freebies niya?
14,000.
Pwede din po kayo mamili ng mga freebies namin katulad ng mga face deals, mga headphone, mga mini fan, lahat lahat.
Tapos yung warranty, ganun din po yan.
Opo, ganun din lang po siya.
Yeah. Bali, nakakahalaga ng
799 lang.
Saan ba mabibili ito?
Sa warehouse ni Ninong.
Saan ba yung warehouse ni Ninong?
Dito lang po yan sa New Public Market, Taytay Rizal, Block 4, stall number 6.
Yan, tuloy-tuloy tayo.
Ano pa po?
Ano pa ang meron dito?
Mayroon din kaming iPhone XR na sa 10,999. May kasama din po tong freebies na piso deal. Or pipili ka na lang po ng mga freebies namin ng mga headphone or mini fan or kahit di ba pang mga freebies namin.
May nagtatanong, legit daw po ba yung mga iPhone ninyo?
Okay.
O legit na legit po to.
Ah, legit na legit daw. Oh, legit na legit. Tapos ito naman, ito yung affordables talaga.
Yes.
2,999.
Yan po ba yung pinamigay kanina? Ganyan po ba yung pinamigay kanina ng iPhone?
Mm Ganito, iPhone 6s.
Ayun.
Mga ilan po yung naipamigay kanina ng iPhone?
Mga lima ata.
Lima, tapos meron pa doon sa
Limang iPhone?
Mga mga iba ding Android.
Iba-ibang iba-iba pang ano, ah, cellphone, gadget.
yan, ma. Oh.
Ano ano naman to? Ano naman tong nasa harap na to, na isa na to? Ito, ito, ito.
Asan?
Ay, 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 ay,
Ito, ito, ito.
850.
ay, ay.
Ito naman yung E E50C, pang online din to, pang school, nasa halagang 3399 lang.
Iharap natin para makita naman nila. Ayun siya, 3,000.
Ngayon yung
Ano, ah, baka November.
Araw-araw nalalabas eh.
November, December, magpapamigay kami ulit.
Kagaya ito kung may
Mga
Oh, yun.
talaga na ano, ganun ang gagawin.
ilang ano po yun, Nino? Yung naipamigay nyo na ano, mga ilang
Meron 50
Ilang katao?
ilang piraso?
katao ko.
Ilan?
50?
Pero meron pa akong isip na mga binigyan ng mga cellphone.
Yung
Tulad ng bata kanina at saka yung ale.
Oo, mga 50 po yan.
Oo.
O, 50.
Ah, oh, dami, no?
Yung nakakatanggap kanina.
Ayun,
Yung nakatanggap
Bulacan.
cellphone, iba
Oo, yung,
kanina 50 katao.
Oh, Bulacan.
nakatang yung nakatanggap ng mga unit.
Oh, siya kami,
Yung, ito yung tag...
Actually, yung mga ganon, hindi ko na pinapublicity.
muna kami pag-iyamin sa Market, Bocaue.
Oh, sige.
Marami kami nabibigyan ng unit, mga pang-online class.
Pag, pagbaba naman, kay Boss D yung mga Buraot, yung mga Pagbaba naman ng kay Boss D,
Hindi na namin siya pinapublicity kasi baka kalay ng mga basher eh, or uh, scripted, gawa-gawa.
Hmm. Hindi bale, nandito naman kayo para kami nang bahala doon sa mga sinasabi ng mga baser doon.
tapos hanggang
Ito, legit tayo sa pinamimigay mo.
Ah, actual talaga, tulad ng bata, naawa ko sa bata.
Oh, actual tayo. Nandito tayo. Oh, nandito kami mga vlogger para napaghusgahan natin ng mga
may mga radyo kami.
Nagulat nga ako sabi niya, kuya, ah, gusto ko na cellphone.
Puro kami may mga radyo. Eh. Pagka, ano, eh.
Ay, sabi ko, bumili ka ng cellphone, sabi ko ganyan.
Oo, oo. Oo, kung saan ka lang.
Ala kuya, wala kami pambili.
Kanya-kanya.
Gulat ako, ha? Wala kang pambili.
Kagaya ngayon, hindi naman pwede na mag-vlog na ng
Asan ba si mama mo?
Hmm, tama.
magsabay-sabay kami.
Doon na umiyak yung bata. Sabi ko, sige, bigyan kita ng cellphone.
Oo nga, ano, ano, ano ko kanina eh.
Yun lang, pag individual na na.
Sabi ko, huwag kang umiyak, ayaw mo yung madramang buhay.
Kagaya
Kailangan enjoy lang tayo.
Ah, sana magamit niya sa pag-aaral 'yun.
Pero pag manual na na kanya-kanya na, kagaya ngayon, kay
Oo.
Okay. Salamat.
Marami na rin kami nabibigyan.
Okay. Okay, sa mga guys, so update pasok natin.
Kasi kami ano yung panako, panay, panay buhos.
Oo, ayun nga. Normal naman siguro naman mga mga bus talaga na ganun. Natural.
Sa mga basher, basher, labas ka pa ng bash.
Yung ano
Oo.
Para sisikat ang warehouse ni
Yes.
Nag-lock na rito,
Ninong.
Ah.
nag-lock doon.
Abang binabash mo kami, lalo kami sumisikat.
Ang hirap pang hahanapin.
Oh.
Kagaya rito.
Lalo nagagalit si Ninong, no? Gagawa pa ng gagawa ng ibang branch.
Ay, hindi ako nagagalit sa mga basher.
Kagaya nito, pupunta kami kay Ninong,
Sa ibang branch pa.
Gusto ko yung mga basher.
sabi mo, pupunta kami
Panibagong branch pa ulit pa tayo.
Oo, para talagang nagta-trending.
Taytay.
Oo.
Puro parehas yung
Siyempre marami pang matutulungan pa ng mga mga trabahador o ano pa.
kaya ang ginagawa ko,
Huhugot si Ninong yan.
Actually nga, sabi ko nga sa inyo nung unang opening namin, tanda-tanda ko pa, May 24.
magkapareho yung ano. Di ba, reklamo nga ito noon kasi sama ng loob. Naghalo-halo. O, hindi, hindi naman ako yung iba.
Oo.
May anong ano na, parang apat na buwan, no?
Kaya ini ina
Ah.
Sinong nakauna nga nun?
Nakatatlong branch na tayo.
Si Papansin at saka si Lakay. Mag, magkas,
Sila kay.
ah, kami kami yan.
oo, silang dalawa.
Silang dalawa.
Tapos sumunod naman yata ako.
Oo.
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 Kasi di ba nag-message ka kay Lakay na ano, tapos nagbakasyon, tapos pumunta siya.
Oh, yeah.
Parang sabay-sabay kaya kayo kayo
Tapos,
Hindi, ako, nagbagyo yun eh.
hindi kami, dalawa lang kami. Nung
Oh, dalawa sila, dalawa na.
Pumunta ako, oh, nagbagyo. Oh, opening.
hinahanap namin kayo kung nasaan. Tapos yung pala. Tapos nagtatampo na ako pag wala si Ganggang, si Ganggang hindi mo na ako napapansin.
Bayaw. Bakit kaya ano, nakailang punta kayo?
Ubos na.
Successful. Maglabas kayo ng ano, ano, ah ubos na yung raffle, ang gagawin na lang natin, mamigay tayo ng mga mystery parcel.
Yun, yun. Yun, abangan natin. Mamimigay si Ninong. Oh.
Parcel. Ay,.